Pearl, sinasabat yung ano, yung padala mo.
Ma'am, hindi sinasabat ah.
Oh. So, o, o anong tawag dito?
No, hold lang kayo kasi tinatanong yung mga resibo, kung ano po.
Oh, ino-hold, ino-hold yung ano mo. Iyan lang naman, ayan, oh.
Kasi, kumbaga kapag,
Oh, pero ako ano nito, pinautang ko lang nga yun eh. Para ipadala niya sa ano niya, pinautang ko lang.
parang tinake mo na yung responsibility.
Ini ako, ako sinali kanini, ako sinali. Credit card.
O, ini magkano yung ini kanina?
four hundred dirham ya ini. four hundred dirham.
O kasi opo yan mo eh.
Opo ya ini. Peso, alaya mang ten thousand ni.
O kasi opo.
Alaya mang ten thousand yan. Uh, tita, pakisend ka ko yung resibo. Oo, kasi, di ba sa ating mga Pilipino, ano yun, di ba pag nagpadala, di ba pag nagpadala?
Kaya po kayo yung, kaya po kayo yung, kaya yung customs declaration nyo po, pangalan nyo yung nakalagay, hindi yung kung kanino man nanggaling. Pangalan nyo at kayo yung pumirma. Ayan po, ma'am, oh.
Oo, so anong ibig mo sabihin yan?
Nakalagay dyan.
So, nanong buriyo ko nanyo rene? Ren, rempi pagpagalan me ko nanyo la? Sko, magobra kaming masalese, kay ba't makanyan? Naka-live ako.
Ma'am, bawal po yun, ma'am.
Ay, hindi, hindi bawal. Marami ako nakikitang